Hello mga idol, nandito tayo ngayon mga idol sa baybay ng Nabasagan, Claveria, Masbate, dito sa Burias Island. And makikita niyo mga idol, nasa likod ko yung dagat na. So huwag niyo pansinin mga idol yung mga kalat dyan kasi di ba galing bagyo, so hindi pa nalilinis. Mga kalat dyan mga idol ay mga ano yan ng niyog, mga pinagbalatan, so huwag niyo nang pansinin yan. Ayan, makikita niyo sa taas, ay niyog. Medyo maano pa yan mga idol, medyo mababa pa. Kayang-kaya pang akyatin yan kung mayroong ano, merong ano sa paa, akyatan. So maganda dito mga idol ang ano namin, baybay. Parang beach. Oh, saan ka pa? Dito ka na. Ayan mga idol yung ano, yung view dito sa ano, sa baybay. So huwag niyo nang pansinin ang mga kalat dyan. Doon nga ako sa unahan para di niyo makita ang mga kalat. Ayan, buhangin. Magandang buhangin dito mga idol. Ayan, naliligo sila Jillian, sila Warren. Uy, malamig be? Malamig? Warren, tugnaw? Dili matugnaw? So buti nga ngayon mga idol, ano, hindi na maalon kasi nung mga nakaraang araw maalon, di kami nakapaligo dito. Ngayon maganda na ang ano ng dagat, hindi na siya maalon. Kaya pwede nang maligo. Ayan oh, maganda dito mga idol. So wag niyo nang pansinin yung mga ano diyan. <laughs> Kasi di ba galing ano, galing bagyo kaya maraming kalat na naano dito. So hindi pa siya nalilinis. Ano pa ang ginahulat nyo? Mag-uli na kamo didi sa Burias. So didi lang ini mga idol sa Nabasagan, Claveria, Masbate, Burias Island. Pag galing kayong Claveria, madali na lang magbiyahe pakadi sa Nabasagan kay simentado na ang dalan. Kaya magsakay lang kamo sin habal-habal, motor, tricycle, makakaabot dayon kamo didi. Tapos may nakita ko dito mga batang naglalaro. Ano man ginakanam nyo, Noy? Ah? Ano ang ginakanam nyo? Nagakalot-kalot lang?
Dili, nagakuha kami sigay.
Ah, sigay, hay man dida.
Sigay,
Ah, may ano ini siya, may sulod? Oh?
Paano nyo malalaman na may sulod? Nagapugsit ba ini?
Dalawa.
Pira nakuha nyo?
Pera na.
Ay, ito mga idol, oh, maliliit na shell. Shell. Bisaya. <laughs> Maliliit na shell mga idol. Ito, oh, maliliit. Hain pa iba noy. Ay, ini oh, buhay gado, nagahiwag.
Sidaran.
Nakadamo man. Nakakaon ini?
Dako.
Pagdako siguro amo na ini ang ginatawag na tuway, tama ba?
Iwata. Adi oh.
Damo na nakuha nyo? Bagan duha pa man lang ini. Ito na mga idol, oh, nakuha nila.
Isa daw.
Hinuhukay lang nila dito sa buhangin. Ayan sila, oh. Doon naman mga idol, sa ano, Katunggan kung tawagin dito sa amin. Katunggan kung sa Tagalog Bakawan. Ayan. Doon naman mga idol sa part na yon ay sa bandang unahan pa nun. Doon nga kami ano na ngarugmata. Sa doon na anong nakaraang vlog ko, di ba nakita niyo yung mga ano karugmata hunting. So doon yun banda mga idol. Sa bandang gitna sa may putikan. So ngayon mga idol kasi is ang dagat paano na siya. Pataob na na yun, no? Pataob na, ibig sabihin na lumalaki na yung dagat, papunta na yun dito.
Ano nagda?
Lumalaki na. Tapos paghubas naman yan yung dagat papunta na doon at makikita mo ang mga ano doon. Hubasan kung tawagin dito sa amin.
Na may butil.
Ini oh, damo dayon oh. Damo sinakuha. Uy, anong tawag sa ni?
Kabibi.
Kabibi na garagmay. Ito mga idol, marami palang nakuha sila oh.
Buhali ang kuno bara.
Kanina kasi makita mo, ayan oh, gumagalaw sila mga idol, nakita nyo? Zoom natin.
Nabna si Roger. Tekan-tekan.
Ay mga idol, oh, gumagalaw sila. <laughs> Nagaano sila. Naglalakad. <laughs> Ayun, masarap dito maligo mga idol. Dagat. So walang ano dito, walang bayad ang pagpaligo. Ayan. So dito lang to mga idol sa Nabasagan Claveria Masbate sa Burias Island. Ayun mga idol yung ano, bago bintana. Ayan yung may cross. So doon naman ako, o doon naman kami naligo ng mga nakaraang vlog ko mga idol, ng nakaraang taon. So doon yan mga idol oh, sa bago bintana, sa may cross na yan.
Ayan, ito ang mga view dito mga idol sa baybay. Ayan, makikita nyo. Kita nyo basa ang dagat. Uy! <laughs> Ay, mga batang naglalaro. So huwag niyo pansinin mga idol yung mga kalat dyan. Kasi galing nga sa pag ano, bagyo, kaya yung mga kalat na padpad dito sa ano. So hindi pa nalilinisan. At syempre ipapakilala ko sa inyo ang pinakamaganda didi sa Burias sa Purok 3.
Di wow.
May ipapakilala ko sa inyo na pinakagwapa, waran kupas.
Aha!
Adi na siya mga idol, si Manay Nora. Hi ka naman. Hi ka naman dida. Hi. Mag-hi ka sa mga ano natin kababayan didi sa Burias.
Magay.
Oo nga,
Hi.
Shout out. Mag-uruli na kamo. Oh, sabihin mo mag-uruli na.
Mag-uruli na kamo. Didi sa Burias.
Ayun. Shout out sa lahat.
Akin yung cellphone ko, be. Try ko.
Adi kami sa ano, nagtarambay di sa Harani.
Lay, di ka din na.
Oh. <laughs> Oh, Manay Shalin, maguli ka na daw. Adi kami sa tambayan na harani sa baybay. Baybay.
Siloy, maguli ka na Siloy.
Kumana na, Neng.
Adis kami mga idol sa Waypayan. Ay, Waypayan ninda Manay Rustom. Adto si Manay Rustom oh. At si Manay Marlene. Ay, busy sa kasi cellphone. <laughs>